Ingon ani magplastar mga ma'am sir. Ara. Duha ka mga tatay. Nagtabon si tatay sa dagway kay para dili pisik. Ug niya arang isa. Nagsunod sila mga tatay, mga ma'am sir. Kuliglig ang tawag ani mga ma'am sir. Pati po ning hasula na basa. Magsugod na pog tanaw mga ma'am sir sa pagplastar palandaan. Ang mga yuta iplastar kay parang dili siya mao tanawon. Nara. Dutaan ni tatay. Gidala na tong yuta mga ma'am sir dito sa lalom. Katong naay tubig. Gipatag nila ni ang basakan kay para maplastar. Kuliglig nga sapil ang tirada nila sa pagpatag sa basakan mga ma'am sir. Og niara sila. Atong ipadulaan mga ma'am sir. Bisag udto na trabaho po sila tatay. Kay parang mapatag ni ang basakan. Giplastar nila. Duha ka mga kuliglig ang gamit nila tatay. Barog-barog pas tatay mga ma'am sir oh. Okay kay tirada ni tatay. Gipandala nila tatay ang yuta diri sa lalom. Ug mingliko si tatay mga ma'am sir. Yara. Biragnay medyo lalom dito sa unahan mga ma'am sir oh. Di ni siya hago tanaw mga, mga ma'am sir, pero kung trabahoon hago. Haoy sa tiil. Bisa man og naglingkod, haoy kay pagduot lang ana sa yuta ng sapil. Paghakot lang sa yuta diha ng lalom. Ang yuta mga ma'am sir dalon sa lalom. Kay para maplastar. Niara si tatay. Og okay kay si tatay oh. Kuliglig ang usa nga gidala ni tatay. Niara si tatay.